Hello, mga kasari, so ayan, kapiranggot na lang pala natira yung aking mga tinapay dito sa aking estante, mga kasari, at namili na nga kami ng mga tinapay. Marami pala ako pinamili mga tinapay at ayan, dumating na nga kami, mga kasari, at ito mga chichirya dahil nga doon sa bilihan talaga namin ay sobrang kompleto talaga doon. Doon ako bumibili ng mga tinapay, candy at itong mga chichirya, mga kasari. Mamimili ka nga lang talaga kung anong gusto mo at pera lang talaga yung kailangan mo talagang dalhin doon dahil nga sa sobrang dami ng mga paninda. Dami mga pagpipilian doon at talagang makukuha mo doon dahil nga talagang mga kailangan mo talagang dala ka talaga ng sobrang budget, mga kasari, dahil sa sobrang dami, ang dampot ka nga lang dampot, kukuha ka lang ng kukuha at ang ano mo talaga makukuha mo dahil nga sa wala sa listahan ay talaga makukuha mo talaga, mga kasari, lalong-lalo pag marami. Pag marami ka talagang wala sa tindahan, lalong-lalo itong mga candies, mga kasari, ganito pala ako mamimili sa aking tindahan, mga kasari, pinagsasama ko itong mga candy at itong mga tinapay doon sa isang puntahan ko lang, mga kasari, at itong meron naman talaga yung mga chichirya at itong mga kropik, itong mga chicharon, mga kasari, doon ko pala yan pinagsasama ang bibili. Bali sa isang bilihin pa lang, mga kasari, ay talagang grabe, talagang kailangan mo talaga magdala ng budget dahil nga pag namimili talaga ako, mga kasari, ay talagang pagpunta ko talaga sa talagang bilihan ng tinapay, yung dala talaga ako ng ekstrang budget dahil nga sa dami mong makukuha at dami talagang pagpipilian doon, lalo na itong mga candies dahil nga yung talaga mga candies na iba't ibang klase mga candy, doon na talaga ako nakakabili ng mga candy na iba't ibang klase dahil nga dito sa grocery ay talaga mabibili mo lang yung mga ordinary candy doon kasi, mga kasari, ay pwede ka makakabenta ng tig piso-piso, makakabili ka nga doon ng mga candy na halagang 10 piso dahil nga may tubo ka pa ng 2 piso, kaya mabibenta mo ito ng mga tag piso-piso, mga kasari. Kaya doon na talaga ako makapamili ng mga candy, kaya minsan talaga ay ubusan talaga yung aking mga candy dito sa stante, mga kasari. Doon talaga kasi ako namimili pag namimili ako ng mga tinapay dahil nga ang dami kong pagpipilian doon at mabibenta ko rin talagang tagpipiso dahil nga yung mga bata na minsan talagang naghahanap talaga na minsan ng tigpipiso na binibenta at talagang tinitinda ko dito sa aking tindahan, mga kasari. Kaya iba't ibang candy pala yung mga tinitinda dito dahil nga iba't ibang mga candy pala ang mabibili mo doon at syempre kailangan din natin na iba't ibang candy din ang ating mabibenta dito sa ating tindahan ng mga kasari dahil yung mga tinitingnan mga bata, yung mga ibang bago sa'yo ay talagang bibili agad sa'yo, mga kasari.